Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ito na naman po ang inyong Buhay Driver Joe T V na bumabati po sa inyo ng Happy New Year sa lahat. At samahan niyo po ako kumuha ng mga video shoot ngayong gabi gamit po ang S J Cam S, S J four thousand dual screen. So tara, let's go! Kayo na pong bahalang humusga kung swak ba sa inyong panlasa ang video ito ng kuha ng uh, S J Cam action, action camera na S J four thousand dual screen. So tara, samahan nyo ako. Bago po tayo bumili nitong action camera na to, uh, nanaliksik po muna tayo sa mga kuha ng mga video nitong camera na to, itong S J Cam uh, S J four thousand. At dahil na rin po sa sobrang mahal ng mga camera ng mga katulad ng mga GoPro o D J I, D J I. So, uh, pansamantala, binili ko po itong camera na to. Hindi lang po pansarili, kundi po para din po protection po sa aking pang araw-araw na trabaho. Dahil uh, tuwing madaling araw po ako mabiyahe papunta galing ng, galing ng bahay papunta ng trabaho. At minsan madaling araw na rin po ako nakakauwi dahil ang iyong pong lingkod ay isa pong uh, family driver po. So protection na rin po ito, uh, dahil hindi, siyempre marami po kasing makukulit ng mga pahalubilo natin dito sa, sa lansangan. Uh, siyempre, uh, para may, may presenta tayo sa mga enforcer, uh, sa mga mag-iimbestiga kung sino ba ang may kasalanan. Uh, at uh, para maiwasan na rin ang pagtatalo ng dalawang part ng dalawang partido, eh siyempre pag ikaw ay may kuha ng kamera, yung wala nang masasabi yung yung kabanggaan mo, halimbawa kung siya man ay ang, ang may kasalanan. At, at para hindi na rin tumagal yung pagtatalo ng dalawang panig, siyempre. Kasi pagka ganyang mga walang ebidensya, eh, dyan, dyan nagpapataasan ng uh, patapangan, hindi umaamin ng mga kasalanan. Kaya yan ang pinagsisimulan ng away sa tinatawag na road rage sa kalsada. Kaya okay na rin to, uh, itong camera na to. So sa tingin ko, uh, pasok naman sa panlasa itong kuha ng kamerang ito kahit sa gabi at araw man. Uh, dahil sa murang halaga din ito, uh, yun lang po din kasi ang nakayanan natin. So kayo na rin po ang ano ang taang humusga kung swak ba sa inyo o sulit o sulit ba itong itong camera na ito na S J Cam S J four thousand dual screen. At dahil sa, sa tagal ko na rin pong nagmamaneho ng motor, pati po ng mga four wheels na sasakyan, ang dami ko na pong na-experience, nabangga, kasalanan ko man o hindi ko man kasalanan. Kaya uh, maigi na rin itong meron tayong uh, camera sa ating uh, sa ating pagbiyahe sa pang-araw-araw. Kaya ingat na lang palagi, uh, yung tinatawag nilang ang takbong pogi lang o kaya eh uh, takbong takbong kalmado para po sa ating lahat. So ride safe po.
So mga tol, hanggang dito na lang po ang aking video. So lagi po natin tatandaan na lagi po tayo mag-iingat sa pagmamaneho. Isipin po natin na may pamilya tayo nag-aantay pagbalik po sa ating mga kanya-kanyang tahanan. So God bless po sa inyo lahat at maligayang bagong taon.